Tayo mantika. Ngayon, ito lulutuin namin. Adobo. At saka syempre, fried rice. Magandang partner yan. Mainit na mantika. You know, pagsabay na natin itong sibuyas bawang. Sa adobo, mas masarap talaga maraming bawang. Kaya dinamihan ko na rin yan. Ayan, hayaan muna natin na mag-isa yan. Ayan, lagyan natin itong manok. Ayan, maglalagay naman ako ng paminta. Pagkalagay ng paminta, haluin muna natin yan. Para hindi masyadong manikit. Para yung bawang, ano na rin, umiikot dito sa ating manok. Ayan, hayaan muna natin na ganyan yan. Lagay tayo ng konting tubig. Then maglalagay naman ako ngayon ng toyo. Tansya-tansya na lang yung ginawa ko dyan. Mamaya tayo maglalagay ng suka. Haluin muna natin to. Ayan, pakuluan natin. Ayan, sa puntong ito, ganyan na yung kulay ng manok. Lagyan natin ng siling labuyo. Haluin. Ayan. Hindi pa luto yan. Lulutuin pa natin maigi yan. Lagyan natin siling labuyo para yung adobo meron siyang anghang, di ba? Isa yan sa maganda. At syempre maglalagay na rin tayo ng suka dito. Pagkalagay ng suka, hindi muna natin yan hahaluin o tatakpan. Tandaan, mas marami ang toyo kaysa sa suka. So, tansya-tansya din yung ginawa ko doon. So, ito kulong-kulo na. At naka 3 minutes din bago natin haluin. Pagkalagay ng suka, pwede natin haluin yan. So, ginaya ko lang yan kasi iba ganun ginagawa. Dati pag nagluto naman ako, eh, inahalo ko agad kahit naglagay ako ng suka eh. Pwede rin naman siguro yun. Then ngayon naman, maglalagay naman tayo ngayon ng asukal. So, tansya-tansya din to ah. Tansya-tansyahin na lang natin yan. Okay na yung ganyan karami, baka naman sumobra naman ng tamis. Ayan. Lutuin pa natin to. Pala, maglalagay tayo dito ng laurel. Dahon ng laurel o bay leaf. Pag marami, bay leaves. Bay leaves. Ganyan. Basta yun na yun. Bango.
So ayan, haluin muna ulit natin to para hindi masyadong manikip. At iganto natin. Ayan, medyo ganyan. Lagyan natin tong itlog. Dalawang pirasong hard-boiled egg. Oh, di ba? Yan, lutuin na lang natin yan. Dito na tayo magka-fried rice. Hindi ko na, ang tawag dyan, huhugasan yung ano para malasa yung ating fried rice. So para magiging adobo fried rice pa yun. Di ba? Astig. So ayan, luto na ang adobo. Lagay na natin dito sa lalagyanan. Simpleng adobo. Ayan. Ayan. Dahil may mantika pa yan, dito na tayo magigisa. So maglalagay ulit ako dyan ng bawang. Lagay tayo ng kanin. Adobo fried rice. Ayan, so ito guys, luto na ang adobo fried rice. Napakasimple magluto, di ba? Yung pinag-adobohan, yun na rin yung ginamit. Oh. Oh, di ba? Ang bango-bango niya. Solid yan, guys. Ayan. Ito guys, maglalagay naman ako dito ng mantika. Ayan. Dahil naluto na natin yung adobo, saka fried rice. So ngayon magluto naman tayo ng gulay. Para balanse, meron tayong gulay. So ayan. Painitin muna natin yan. So ito guys, mainit na yung mantika. Lagay natin ng sibuyas. Lagay tayo ng bawang. Pagsabay na yan. Ayan. So dito naman sa gulay na to, bulanglang siya. Pero hindi tayo maglalagay ng, ang tawag dito, ng karne.
Ayan, gisa muna natin yan. Ayan, nagisa na. Lagyan na natin yung gulay. Ito yung nabibiling ano, halo-halo ng gulay. Kaya okay na okay yan. Then lagay tayo ng shrimp paste o bagoong alamang. Kahit anong klase. Kahit yung hilaw, kung yung hilaw, gisa nyo muna. Kung ito, lagay nyo ng rekta na ganyan. Meron pa pala. Maglalagay lang akong tubig dito. Ayan, lagyan natin tubig. Lagyan natin ng Knorr Shrimp Cube. At iyan na yon. Lulutuin na lang natin yan, pakukuluan. Pagkulo at naluto na ang mga gulay, okay na yan. Napakabilis. So ito guys, kumukulo na at luto na rin ang gulay. Napakabilis na luto ng ganitong ulam. Diba? Kahit hindi naghalo ng karne, okay na okay pa rin yan. Basta meron tayong bagoong alamang. At saka syempre, optional na lang yung shrimp cube kung gusto nyo maglagay. Pwede kayo maglagay ng shrimp cube o kaya beef cube. Pero mas prepare ko yung ilagay yung shrimp cube dahil naglagay ako ng bagoong alamang para parang may pagka-seafoods pa rin, diba? So ayan. So tatlong klase yung niluto natin. Adobong matanda, syempre fried rice, spicy adobong matanda pala yun. Saka syempre adobo fried rice at itong gulay na bulanglang. Sabihin natin parang bulanglang, no, diba? So ayan, sana nagustuhan yung niluto namin, subukan niyo na rin to. Napakasarap niyan.